Okay. Hello guys, good morning, good morning, good afternoon, good evening, no? Kung sa Chabacano pa, buenos dias, buenas noches, buenas tardes, di inyo todo, senyorita, senyorito, mi amiga, bonita. Okay. Kami guys ay uuwi na kasi time check tayo ay nine forty. And then meron pang uh, humahabol, bumili ng five kilos na rice and sayang yon kasi sixty pesos ang ano natin, ang presyo. So sa five kilos, meron tayong three hundred ng malakas. And then, habang hinihintay ko si Mister ay mag-vlog-vlog muna ako, no? So, uh, first of all, meron lang akong isa-shout out na nagpapa-shout out sa akin, no? Si Peter Leo Isulan from Negros Occidental. Hi po sir, thank you so much for watching and na-shout out na kita. And then meron din akong ano guys, uh, isang viewer na O F W, si Kuya Ricky Anonuevo. Siya ay taga Laguna pero O F W siya, andun siya sa ibang bansa ngayon. Pero ang kanyang misis, si Ate, ay meron ding grocery store sa Laguna.
Lima tulo te.
And siya guys ay kasamahan namin sa Eagle, no? Isa rin siyang kuya, isang eagle. Kasi ang tawagan namin guys, pag lalaki, pag ikaw ay eagle, pila day?
Lima tulo te.
Ana pa day dugang? Okay, sige ta guys. Ha. Pag ikaw ay isang member ng Eagle, no? The Fraternal Order of Eagles, pag lalaki ang tawag namin dyan ay kuya. And then pag babae ay ate, no? And then si Kuya Ricky Anonuevo ay isang member sa The Fraternal Order of Eagle. Hi kuya, shout out to you. Okay, and then, uh, of course guys, ang aking number one supporter sa aking YouTube channel, si Lorraine Saldivar. Hi Lorraine, shout out to you. Good evening and happy selling. And si Idol E P Sampaga na meron ding uh, YouTube channel. Hi uh, Idol E P Sampaga, good morning, good afternoon, good evening, and thank you so much for always watching my vlog. Pila kambyo dahil. <laughs>
one eighty o three forty-five.
Ay, lahi-lahi sila. Sandali lang guys, mag-ano muna tayo. Wow, no? Papaklose na tayo, five hundred ang pera. So, ang isa,
three forty-five.
ang isa three forty-five, one fifty-five ang kambyo.
Mm-mm.
Ang isa, one eighty, three twenty ang kambyo.
one eighty.
Okay, oh, three twenty. Okay na, day. Close na na diha, day. Ayaw na pagpaano. Last na na, na, na ano na nimo si Kuya?
Oh, nasa
Na-chat na nimo. Okay, let's continue mga kasari. Number five na isa-shoutout ko ay ang aking uh, supporters din, no? Si Brian, Brian Drums. Hi, Brian Drums. Good evening to you. Good morning, good evening, good day to you. Thank you so much for always watching my YouTube channel too. And of course, si Master T V. Hi, Master T V. Good evening to you. Thank you so much. And then si Sir Umage Channel, uh, na ang ganda-ganda ng boses, guys, no? And mataas ang kanyang mga views kasi ang ganda-ganda at uh, ano, ang husay-husay ni Sir na kumanta.
And then, ang aking igsuon, si Alvera Sang Sunggala. Hi sis, good morning, good evening, good afternoon. Shout out to you. And of course, si Ma'am Cabitinho Farmers. Hi ma'am, thank you so much for always watching. Okay. Sila lang muna guys kasi humaba na itong ating video and uh, marami pa tayong ano, chika bells. So, habang ako guys ay nagdi-display doon sa aking sari-sari store sa bahay, naisip ko, pag uh, tayo ay magtitinda or sa mga nagbalak na mag-open ng sari-sari store, pag meron tayong budget talaga, uunahin natin at damihan natin ng stocks yung mga items, yung mga stocks na walang expiration or hindi tayo maabutan ng expiration. Ito ay tips ko na rin ha. Tips and ideas sa mga bagong magtayo ng sari-sari store at lalong-lalo na sa yung mga baguhan lang at uh, hindi pa, wala pang experience no sa pagtitinda. So number one, sa mga barangay ninyo, sa lugar ninyo, kung marami kayong budget, number one sa listahan ko ay bigas. Okay? Ang bigas ay hindi talaga yan, ano, hindi tayo, hindi talaga tayo maabutan ng expiration, no? Basta hindi lang yan siya mababasa. Okay, hindi mahirap ibenta kasi basic needs. And then, pag marami kang stocks, damihan mo na. Ah, marami kang pera, pag marami kang pera, damihan mo na kasi hindi tayo maabutan ng expiration. And then, every now and then, may bibili at bibili talaga ng bigas, no? Kahit sa doon sa bahay namin, meron din. Kaso lang mahal ang bigas ngayon, guys. And the number two sa aking listahan, pag ikaw ay magtayo ng sari-sari store, pag marami kang budget, damihan mo ang mga alak, no? Kung ano ang malakas sa ano sa area ninyo. Dito sa amin Tanduay, ang lakas ng Tanduay, no? Kung marami lang sana akong kapital ay uh, per case ang aking stocks na bibilhin, pero uh, pinagkasya lang natin ang ating budget. Ang Tanduay talaga guys dito sa Davao City ay malakas na malakas from junior, senior, long neck, and meron pang one liter, and meron ding Tanduay Select na malakas din, at saka yung mga beer, Red Horse at San Miguel beer na walang kupas, no? Hindi tayo maabutan ng expiration. May ano talaga tayo, may may customer talaga tayo dyan na bibili sa ating sari-sari store pag meron tayo. Alam nyo guys, doon sa amin. Okay guys, yung alak and beer ang number two sa aking listahan. And number three is the soft drinks. Ang lakas ng soft drinks. Kahit umuulan pa guys, may bibili talaga ng soft drinks, no? Dito sa meat shop ko and then doon sa ano, sa sari-sari store ko sa aming bahay. Hindi tayo maabutan ng expiration, no? Maliban lang kung ang ibibigay sa ating stocks ay isang buwan na lang at mag-expire na siya. Pero pag mga bago ang stocks, no, mga more or less three to four months yan siya, mauubos talaga yan guys. So kung marami kayong kapital, yan din ang damihan ninyo.
And then, ang number four ko ay egg and oil, yung cooking oil. Malakas talaga yan kasi mga ano, basic needs. So, coconut oil ang aking stocks dito. Medyo mahal ang coconut pero maganda talaga guys ang coconut oil kasi malinaw na malinaw siya. And then ang egg, no? Kasi every morning, yun, yun, yun talaga ang ating ulam, no? Halos lahat ng mga kabahayan uh, magluluto talaga ng egg at ang daming pwedeng lutuin sa egg, no? Hindi lang sa pangulam, kung hindi ginagamit din ito sa magbe-bake at mag-bake ng cake, no? And then ang number five ay yung mga powder detergent, mga sabon, kasi hindi siya mag-expire at malakas na malakas, very saleable, sabon at Downy. Yun guys, damihan ninyo sa inyong ano, mga sari-sari store. Kasi yung mga coffee guys, hindi ko kino-consider na uh, malakas na malakas kasi medyo dito sa akin lang guys ha, medyo hindi malakas ang coffee. Yung mga ano, mga sachet, sachet ko dyan, pero meron akong stocks. Hindi malakas dito. And then doon sa bahay din, hindi na siya malakas. No? Siguro mga health conscious ng ating mga customer, hindi naiinom ng mga Kopiko, mga dito lang sa aking area guys ha. Mga Kopiko, mga Nescafe, mga lalong-lalo na sa Great Taste, mahina dito sa akin. And then ma um, maabutan din tayo ng expiration pag masobrahan tayo, ma-overstock tayo. Tapos yung mga tuyo and suka kasi uh, laging ginagamit yan sa bahay. So yun lang muna guys kasi kami ay uuwi na, no? Ayun ay ano lang, konting tips and ideas ko lang sa mga bagong magtayo ng sari-sari store. And then, humaba na ang aking video, ten minutes na. Thank you so much guys for watching my vlog. Shout out to all of you. And see you on my next vlog na. Bye-bye! Okay guys, ito ang ating mga delivery ngayong araw ng Wednesday. Ito ay bali sampung case na Coke one point two five, sampung case na Coke Swak two, and nagkuha ako ng limang case na Coke mismo and dalawang case na Coke na one point two five. Meron pa dito. Alam nyo guys, nag-abiso sa akin ang ahente na bukas daw, September seven, ang kanilang Coke na one point two five ay magiging three hundred na per case. No? Ang taas ng itinubo niya guys, sixty pesos per, per case. So magiging three hundred pesos na ito. So nagkuha ako ng sampung case. Ito guys lahat, ang laki ng aking nabayaran sa soft drinks lang kanina. Uh, umaabot siya ng five thousand nine hundred twelve. Ito lahat guys ay twenty-seven cases. Yan, ang laki ng aking cash out ngayon kasi mahal din ang Pure Foods hotdog. And then, uh, meron na akong Chicken liver. Magnolia chicken liver. Sa wakas, si Sir Butch ay nag-deliver na. Ang order ko ay forty kilos and then ang dumating ay thirty kilos lang. So, it's okay. At least meron tayo. So, kami guys ay mag-close na. Tinakpan na ni I C ang aming rice. And meron pa akong mga stocks na hindi pa na-display doon. Kasi guys, ako ay ano, closer. Si Mister ang opener. And then, meron din akong order na dalawang case na Jersey Ibap. Yan guys. And then, uh, medyo nagtaas yan siya. one three na. one three three nine ang isang case. Kasi, yun na lang ang natitira sa aking Jersey Ibap. So, nag-order tayo kanina and meron akong ganado na tocino. So, ito guys. Meron akong tocino na ganado. Nag-order ako ng ano, thirty packs. fifty, ano siya, fifty-four seventy. Kasi sa Virginia, ewan ko bukas pag meron, meron na silang stocks. Kasi ba, ang dami naghahanap. So, meron silang stocks. So, nagkuha ako. Kasi si Ganado guys and si Jersey Ibap ay, ano lang, uh, ano yan siya, isang, isang company lang yan. So, silang dalawang ahente kanina, yung ahente sa Ibap and yung ahente sa mga hotdog ay pumunta dito. And then, ah, uh, ang ating pork carcass ay medyo malaki ngayon, uh, thirty-nine kilos.
Hmm.
Uli na to niya.
Oo.
Pila tag inyong giniling?
three thirty.
three thirty. O, puro unod niyo, tanawa.
Hmm.
Kasi guys, kanina may, ano, may bibili sana ng giniling. And then, ubusan kami. So, nagmamadaling magiling. So, ito guys, tingnan nyo. Very fresh, oh. Lahat yan ay laman. Walang halong taba. Okay.
Nano.
Giniling. Sana si giniling, oh. Sino man mo, one hundred thousand?
Opo na ni te.
Sige, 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 tayo magpalit.
Say hi!
one hundred lang man. Tama na, day?
Oh.
one hundred lang. Hi mga sis, sorry, ako ay kanina pang nag-umpisang mag-repack ng coconut oil and then hindi matapos-tapos kasi uh, tatawagin ako ni I C N di Maymay para magsukli. So ito guys, talaga ang trabaho natin mga tindera. Yan guys, oh, ang aking nare-repack na coconut oil. Ito ay yung tag twenty and ito yung one kilo and ito yung one half. So ang presyo ko sa one kilo ay eighty na. eighty na guys, nagtaas na talaga ang ano, Ah, nagsisimula namang magtataasan ang mga coconut oil, ah, palm oil. So eighty, ang aking capital ay sixty-seven fifty. So eighty ang benta ko and then forty pesos ang one half kilo and yung two hundred twenty grams ko ay twenty pesos. So ito ay tatapusin ko muna mga kasari. And then medyo busy sila doon sa meat shop. Okay.